Vendors din sa tabi na, na naman mulaan at ahiti lang ba kaya tinungod po lang na huwag kayo lamiliho kung panamitan may mas bas di sa authority sa pari na nasa hindi kuna inaagi iuntaan yung pagpukaw niya ninyo mas madasigon yung unta kung mahi uh, mo sa inyong tahas kuna matag higayon po unta na mag uh, kahigayon o pagtuon atong sigun sa ato ang na ini sabutan dili lang unta na pagkatun pag para sa ogalingon lang ko dili pamit ginatunan ng gusto ng katilipan niya ayaw ko pagpanuko o, o himo sa inyohang inyohang pag paghatag o patulunan din na sa inyohang mga mga kapilingban. Pwede ninyo himuon kung, kung formal man sa kapilya, kung inato lang dinha sa kilid-kilid, pero ayaw mo dalit sa pangaway yun. Kaya e di klaro naman ito na ako, defend naman ta, Catholic faith defender. Mutubag lang ta kung pananglitan o sulayon po ta. Pero kanaan yung huwag mong ko ilingaw ron at dosa ko dito sa pali. Sa yung sukul niya, o. <laughs> Mag-alay, narin sana. Sige po na ba mong <laughs> katunan niya, wala pito gibaid ang naaninahan niyo. Usahin mga kuwa na, mga tayaan. Usahin kami, malumutan. Sa ato pa, kinanggan pa na kayo para mo. Kuwan, kung nang inaagi tani, Lihok po o katiman sa inyohang mga ginsakpan dito sa inyong katilingban. Tabangan o ta nato katong mga nabaling bitaw sa uwan. Nagbaluyahon. Tabangan po nato sila. Kaya, o po ako ang ipadagan karon sa mga suna na muhatag o mga pagtulunan kung, kung ganahan mo muhatag pagtulunan dito sa inyong mga kapilya ipabukas yun ang kanang katilingban. Muhatag yun ang panahon dapat ang katilingban para paghimo o pagtuon. Yung sahay na ba ang mga yaw-yaw sa na lang mong tayong katilingban ng pag sa manang? Yung sila ba itong mga ilaro nun? Madali tayo ng kakuan. Manang atimano na ito, bisan o musugot mong sarili kanang nang naapag mga mga tao nga uh, mo na to Pero dili unta mo ni anak kay ako di ya tawag ug apili ninyo ni ini maong klase nga pagpangalagad tuuhin ninyo nga Ginoo Ya gani kita man tanan di tawag man tas Ginoo ani. Kung sang yaw sa, sa maayong balita at us kasuok-suokan ng panghinaot na pinaagi yung tanginyuhang recommissioning ang petisyon niya kaninyo, bisan ganit niya itong wala na petisyon ni kanang paghatag ganiha o kanang misyonin ninyo sa panahon sa misa, tinood formality ng tungtuan. Pero wala na nagpasabot, uy, wala akong ko'y appeal, pero ganahan yung gagawaan eh, ali lang ko, mamati lang ko. Pwede kaya kaya balik ko na ko. Every baptized Catholic has the right to defend his faith.